Hola Abantenatics! Engagement ring ni Bea Alonzo, missing in action! Nasaan na nga kaya ang engagement ring ni Bea? Nagpapaka-detective ang mga netizens online dahil napansin agad ng mga ito na hindi suot ni Bea ang singsing na palatandaan na soon-to-be bride na siya. Nawawala ba ang engagement ring na ibinigay ng kanyang magiging mister na si Dominic Roque last year kaya hindi na niya sinusuot ito? Ang singsing ay isang classic round cut diamond ring na makikitang sinusuot naman ng aktres sa kanyang daliri noon. Ipinagmamalaki pa ito ni Bea sa ilang interview sa tinawag na perfect jewelry ang singsing. Kaya lang sa mga pictures ni Bea Alonzo online recently, maraming nakapansin na wala siyang suot na singsing at dito na nga nag-umpisa ang mga haka-haka. Marami ang nagtatanong na fans. Yung iba naman, kinakabahan kung senyales ba ito na maghihiwalay na nga ba ang dalawa? Nagsimula sila bilang magkaibigan pero naging official sa Instagram noong twenty twenty-one. At noon ngang July twenty twenty-three, matapos ang dalawang taon ng tamis at asim ng kanilang relasyon, nag-level up na ang status ni Bea at Dom sa pagiging officially engaged. Surprise proposal ang ginawa ng binata sa gitna ng isang photoshoot na naging instant engagement shoot na rin ng magjowa. Ngayong nasa proseso na dapat sila ng wedding preparations dahil sinasabi nila dati pa na this year na ang kasal, naging tikom naman ang bibig ng dalawa sa pag-share ng detalye ng wedding. Napapansin din ng netizens na parang hindi na raw sila sweet online. Wala man lang daw like at comment ang isa't isa. Pati sa mga bagong pics ni Bea, wala rin ang singsing. Petty lovers quarrel lang ba ito o tampuhan? Nagpadagdag pa sa mga haka-haka at spekulasyon sa social media ang sagot ni Bea sa isang interview about the wedding. Nakangiti lang sumagot si Bea ng, wala, wala pang plano. Parang dapat lalaki yung nagpaplano. At ang follow-up question kung ano ang kanyang ideal type of wedding. I'll tell you pag meron akong idea. But right now, wala pa talaga. Sabay tawa ng aktres. Nag-react nga ang isang I G follower ni Bea sa sagot na ito. Sinabi nito na tila nilaglag daw ng aktres ang fiancé niya.
Bakit naman ganun sagot mo sa interview mo para kay Dom? Grabe ka naman, Bea. Yes, we know na lalaki dapat pero parang nilaglag mo naman siya. Pumangit tuloy image niya.
Ano sa palagay niyo? Pinapalaki lang ba ng mga followers at fans ang issue? O dapat pakinggan ng mga sabi-sabi sa Twitter na kumakalat sa social media na ang dahilan daw ng split ay ang di umano hindi pagkakasundo sa prenuptial agreement? Chika lang nga ba ito? May basehan ba ang pang-investigador na haka-haka ng mga netizens sa pagkawala ng singsing, pagkawala ng comments ng dalawa sa social media at ang kawalan ng plano nila sa kasal? Magtutuloy-tuloy ba sa twenty twenty-four ang mga hiwalayan ng artista? Ano masasabi niyo rito, Abantenatics? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like, and subscribe for more updates!